Hello guys, magandang araw. Sa araw na ito ay magtuturo naman tayo ng ibang kaalaman na naman. So sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano ba ang mabilisang pagpahinog ng saging. Ito ay kadalasang ginagawa sa mga fruit vendor na ayaw naman nilang ipaalam. Basta fruit stand ay dapat laging may display dahil araw-araw ay may bumibili. So dapat stable ang kanilang supply. So sa paraan na ito ay 2 to 3 days lang, hinog na ang saging mo.
At sektor
Pag natural lang ang hinog ay umabot siya ng mga 2 weeks.
ang kaalaman sa
So ngayon guys ay gawin na natin ang iba pang paraan kung paano mapahinog ng mabilis ang saging.
ang
Mayroon tayong dapat ihanda. Una ay dapat kailangan natin ng balde. Balde na may tubig para ihalo natin itong sagro.
kakasiyo, patubig, tura
By the way guys, ang sagro ay mabibili sa Ayungon Agribit Supply sa Poblacion Ayungon, Negros Oriental. So ito ay 5cc.
masaganang
Ang 1,000 pieces na bunga ng saging ay kaya niyang pahinugin.
maunlad na ng mga magsasaka at mga mangingisda.
I-mix natin sa balde na may tubig.
Siguradong sa buong bansa, masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga
So kailangan nating i-mix. After 3 minutes, kunin na natin ang saging. So paano ba siya natin papahinugin?
pagkain sa
So kailangan nating buhusan ng tubig.
masagana,
Tubig na may laman na sagro. So kailangan umabot ng 3 minutes ang kanyang pag-shake.
maunlad na buhay
After 3 minutes, ito na ang gawin mo sa iyong saging.
mga mangingisda
Kailangan buhusan mo siya ng tubig na may halong sagro.
pagkain sa buong
Ito na guys. So sa paraan na ito ay mapahinog natin ang saging ng mabilis.
bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa. Siguradong pagkain sa buong bansa.
So after mabuhusan ng tubig or mababad sa tubig ay kailangan na nating patuyuin.
So ilagay lang natin kahit saan, maghintay lang tayo ng 3 araw.
3 days later.
So after 3 days guys, ito na siya oh. Talagang hinog na hinog na. So ngayon guys, paano ba natin malaman kung ito ba ay natural lang na paghinog or ginamitan ba ng Sagro? Mayroon akong dalawang hinog na saging dito. Itong isa ay natural na paghinog lang. Itong isa ay ginamitan ko ng Sagro. So ngayon, paano natin malalaman kung natural lang or ginamitan natin ng Sagro? Ang palatandaan kapag natural lang ang paghinog, kung tikman mo siya,
Sa negosyo, pahuhusayin ang
medyo matamis siya compare sa ginamitan natin ng Sagro.
Bagong
Ang ginamitan natin ng Sagro, medyo matabang siya ng kunti.
subsidio, At
Itong natural, ma-feel mo talaga ang kanyang tamis.
Sigurado
Pangalawang palatandaan,
sa buong bansa.
Paano natin malalaman kung ito ay natural or ginamitan natin Sagro? Kung tingnan mo ang natural, kung i-compare natin ang kanyang color, itong isa, ang natural, compare sa ginamitan natin ng Sagro, yung ginamitan natin ng Sagro ay medyo maputla ang kanyang color. Pangatlong palatandaan, pag fully fruiting na, compare dito sa ginamitan natin ng Sagro, ay ang kanyang balat ay medyo madaling maputol. Itong natural ay hindi basta-basta maputol ang kanyang balat. So ito ang mga palatandaan natin kung ginamitan ng Sagro or natural lang.